I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning, guys. Ito, nag-harvest tayo ng okra. Ayan siya. Nakapag-harvest ako ng okra. Ayan o. Ayan yung pinagputulan natin o. May mga bunga siya. Ayan. Ayan yung mga pinagputulan natin. Ayan, mga putol na yan na okra. Ayan. Napapakinabangan pa. Ayan o. Madami siyang bunga. Ito nga o. Kahapon nakapagpitas ako ng 6 na piraso. Araw-araw may napipitas ako. Ayan, ngayon 5. 5 naman ngayon. Ayan, pinapausukan ko sila. Ayan, nagpapausok ako. Ayan siya. Tapos ito yung ating talong na bilog. Napitas ko na yung isang piraso niyan. Ayan na, napitas ko na. Tapos ngayon yan, ayan. Ayan. Meron na ulit bunga. Ayan siya, isang piraso din. Ayan. Namumulaklak na siya eh. Ayan siya oh. Ayan mga okra natin. Napapakinabangan pa natin hanggang ngayon. Ayan siya. Ayan, nagpapausok ako. Nagugulay ako eh. Tapos ito ang ating talong. Yan. Pipitasin ko to. Ayan. Marami pa siyang bunga oh. Ayan oh. Iisang puno yan. Marami siyang bunga. Ayan pa siya oh. Ayan ang bunga niya. Oh. Tapos ito. Ito pa. Namumulaklak pa. Ito pa. Marami siyang bunga. Mausok. Pinapausukan ko sila. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Kahapon napitas ko yung isa eh. Ayan oh.
Ito yung isang ano niya, pinitas ko kahapon. Anim ng bunga niya. Ayan pa oh. Bunga pa yan oh. Ayan, bunga pa yan. Matagal na yan. Mahigit isang taon na yung punong yan. Yung puno ng talong. Matagal na yan. Pinuputol ko lang siya. Tapos, nag-ano siya. Yung sa Ilocano, agsaringit. Umuusbong siya ng panibago. Pati yun oh. Nasa balde lang. Marami rin siyang bunga oh. Maliliit pa. Diba, laking pakinabang natin dyan. Tapos ito yung saluyot. Yan, saluyot. Saluyot natin. Yan siya. Yan pa. Saluyot pa yan. Yan pa siya. Oh. Yan siya. Ayan, saluyot natin. Haharvestin ko yan ngayon. Magugulay ako. Yan siya. Tapos ang ating bell pepper. Tingnan nyo. Laki ng bunga. Bell pepper natin. Ayun pa siya, oh. Ayan pa ang bunga niya. Tapos ito, punla ko. Siling panigang ito. Yung siling green. Yan, punla ko yan. Pinunla ko. Tatanim ko din dun, oh, sa bakanting yon. Doon ko siya itatanim. Yan, i-harvestin ko na yung talong. Ito, kukunin natin ang talong. Haharvestin natin. Yun. Tingnan mo, gumaan siya, oh. Bigla siyang talong. Malaki-laki din to. So, yun guys, ang pipitas tayo ng alugbati. Yan siya. May puno tayo ng alugbati. Yan, oh. Nakaano sa ating bakod. Yan. Gugulayin natin. Look at me. Oh, ito na guys ang napitas ko. Alugbati ito. Sino nakakaalam na ito? Yan, alugbati. Yan ang napitas ko. Ang dami, di ba?
Yan siya, gugulayan ko. Ayan nga pala, flex ko lang tong aking papaya. Ayan siya, oh, malaki na. Papaya. Tapos may mga daisy akong tanim. Ayan siya. Miming, huwag mong apakan yan. Ayan siya, mga daisy ko. Ayan, mga tanim kong daisy. Ayan siya. Ayan, malaki na yung papaya ko. Tapos yung aking bell pepper din yan, oh. Namumulaklak na. Bell pepper ko. Diba? Ayan siya. Yan, may luya pa ako dyan. Luya. Mustasa. Ayan pa yung mga mustasa ko. Ayan siya, oh. Ayan guys, salamat. Salamat sa panonood.